Grabe, ang laki ng puno. Good morning mga ka-TH. So, ngayon mga ka-TH, may isang lugar ako na pinuntahan na inalok tayo mga ka-TH na ano, pupuntahan ditong lugar. Ito mga ka-TH ay pinuntahan ako dito mga ka-TH na malaking puno ng mangga, century tree. So, yan mga ka-TH, kung nakita niyo mga ka-TH. Ito mga ka-TH eh, pinutol na dyan. Tapos yung may tumubo sa taas din. Napakalaking puno mga ka-TH. Ayan o. So yan mga ka-TH, ito ay tanim ng hapon. So ito mga ka-TH, sinurvey ko muna yung lugar at saka yung area. Kung talagang ano siya mga ka-TH, legit siya na ano, century tree. So nakikita ko mga ka-TH eh, yan, pinuntahan ko. Sobrang laki mga ka-TH, yan o. Sobrang tanda na niya. Tapos sa taas, iba yung kahoy na tumubo sa taas. So yun mga ka-TH ang pupuntahan natin. So ito kung makikita niyo mga ka-TH, grabe sobrang laki niyan. So yan mga ka-TH, so pinuntahan ko lang muna ito mga ka-TH dahil tabi-tabi po. Gusto kong masuri mga ka-TH kung legit ba siya na century tree. Talagang ayan mga ka-TH, sobrang laki niya. So yun mga ka-TH, ito yung munang ipapakita ko sa inyo at saka abangan nyo na yung pag-scan ko dito mga ka-TH kasi i-scan ko to itong lugar. At saka doon sa unahan mga ka-TH, yun may diamond stone doon na nasa puno ng star apple. So nasa mga 10 meters lang siyang layo. So nag-iisang ano lang, nag-iisang bato lang yan mga ka-TH. So ayan, zoom natin. Ayan mga ka-TH. May dalawa sa gilid niya at saka may isa sa isa sa gitna yung diamond. So ito mga ka-TH, kung nakita niyo yan. Sobrang laki talaga, grabe. Ayan o. So ito mga ka-TH, facing south siya mga ka-TH. So south siya direction. So ayan mga ka-TH ang ano, ayan mga ka-TH, so dagat to. Ayan, kung makita niyo sa ibabaw ng dagat ito. Overlooking to mga ka-TH dito. Yan.
Ayan. So yan yung ano mga katits, yan yung sa baba na overlooking. So dito tayo, lapitan natin ng konti mga katits, takot man ako dito. Tabi-tabi po. Ayan. Yun mga katits, sobrang laki niya. Talagang century tree siya mga katits. So siguro nasa ano siya, kung dipahin niyo siya mga katits, siguro sa dalawang dipa dito sa harap, dalawang dipa naman sa gilid, dalawang dipa na gilid. So dalawa-dalawa ang ano niya, kasing laki niya mga katits. So ayan mga katits yung sa baba. So dito mga katits, bagong discover lang to na lugar. So ayan, may mga bagong tinayo na bahay dyan. Nasa bundok kasi ito mga katits. So ayan, sinubukan kong puntahan at saka tatanong ko rin kung sino yung may-ari dito. At saka abandon na kasi ito mga katits. Ang alam ko dito mga katits, ito yung dating may-ari. Ito itong bahay na to. Sira na. Ito yung una, tapos yung pangalawa. So sira na talaga yung bahay. Sobrang luma na. So nasa gilid lang siya. So ito mga katits ang plano natin na i-explore sa sunod. So sana kung sino man yung nakatira dito, sana bigyan tayo ng ano, chance na maka-explore. So yun mga katits, abangan nyo yung pag-explore ko dito mga katits. Nag-iisang mangga lang ito mga katits sa taas ng bundok sa overlooking ng dagat. Ayan. Ayan mga katits. Ayan o. Yan yung dagat mga katits. So yan, maganda. Talagang kung dito nagplastar yung mga Hapon dati, talaga na napakaganda tingnan sa baba. Kung may dumadaong dyan na barko na kalaban nila, talaga makikita nila kagad. So malaki yan mga katits, hanggang dyan yung dagat yan mga katits. Kaso nakuberan lang ng kahoy hanggang doon. So ito mga katits, barangay lang to dito. So yan, ito yung nag-iisang kahoy na century tree na i-explore natin sa sunod. Yan. So yan mga katits, nasa likod ko yan. Nasa likod ko yung ano, malaking puno ng century tree. So yun mga katits, abangan nyo yung pag-explore natin dito. Positive to mga katits. So balik na naman tayo pagkatapos ng Ramadan, balik tayo sa treasure mga katits. Sana awaan tayo ng Allah sa sunod. So yun lang mga katits, hanggang dito lang at abangan nyo yung pag-explore natin dito. So shout out sa lahat, God bless sa ating lahat mga katits. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bye bye.